Assalamualaikum, magandang gabi. Ito ang Pasada alas siyete ng Bangsamoro Information Office. Maghahatid sa inyo ng balita at impormasyon sa Bangsamoro. Bilang bahagi ng pagdiriwang ng ika-anim na anibersaryo ng pagkakatatag ng Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao, ibinahagi ni B A R M M Chief Minister Ahod Balawag Ebrahim ang mga mahahalagang tagumpay sa rehiyon sa nakalipas na anim na taon ng pamamahala. Sa Chief Minister's Hour na isinagawa ngayong araw, ibinida ng punong ministro ang mga napagtagumpayan ng kasalukuyang gobyerno tulad ng pagtamo ng mga makatarungang pagkilala at gawad ng mga L G Us na nagkamit ng Seal of Good Local Governance, pagpapatibay ng mga batas para sa pag-unlad ng Bangsamoro Transition Authority Parliament. Ipinagmalaki rin nito ang patuloy na pag-usbong ng ekonomiya at ang pagbaba ng poverty rate base na rin sa mga datos mula sa Philippine Statistics Authority. Gayon din ang daan-daang libong Bangsamorong nakabenepisyo sa mga social protection programs ng B A R M M. Tinutukan din umano ang edukasyon, serbisyong pangkalusugan, infrastruktura, seguridad at pagsusulong ng kapayapaan. At sa twenty twenty-five na budget na nagkakahalaga ng ninety-four point four one billion pesos, binigyang diin ng ministro na nakatuon ang B A R M M sa pagpapalakas ng sektor ng edukasyon, kalusugan, infrastruktura at mga serbisyong panlipunan upang matugunan ang pangangailangan ng bawat Bangsamoro. Abangan ang kabuuang report bukas. Anim na taon na ang nakalipas mula nang magsimula ang isang makulay na kabanata sa kasaysayan ng peace process sa pagitan ng gobyerno at Moro Islamic Liberation Front. Bunga nito ang Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao o B A R M M. Ang detalye sa report ni Lori Mayandong.
January twenty-one, twenty nineteen nang manalo ang plebisito na nagbigay daan sa pagtatag ng Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Ngayong araw, ipinagdiriwang natin ang ika-anim na taong anibersaryo ng B A R M M.
Ang B A R M ay simbolo ng pagkakaisa. Sa kabila ng ating pagkakaiba, ang ating mga programa ay isinasaalang-alang ang bawat sektor ng lipunan. Ito ang diwa ng inclusivity, isang rehiyon na nagpapahalaga at gumagalang sa boses ng lahat.
Anim na taon na ang nakalipas mula nang formal na itatag ang B A R M M at mula noon, marami na tayong mga tagumpay na naranasan. Mula sa pagkakaroon ng sariling pamahalaan, pagpapalakas ng mga serbisyo publiko at higit sa lahat, ang pagtutok sa kapayapaan at kaunlaran.
Ang B A R M M ay hindi lang isang rehiyon dahil ito ay simbolo ng ating lakas at pagkakaisa. Isang rehiyon na muling binuo mula sa mga pagsubok at patuloy na humuhubog ng mas maliwanag na kinabukasan para sa bawat isa sa atin. Sa kabila man ng bawat pagsubok, nananatili tayong matatag at ipinagdiwang natin ang ating kultura, pagkakakilanlan at ang ating pagiging Bangsamoro. Tunay ngang pinagpala ang Bangsamoro. Kaya salamat, B A R M M. Lori May Andong, B I O News.
Sa ikalawang araw ng paggunita ng sixth Bangsamoro Foundation Day ay dinagsa ang isinasagawang Bangsamoro Convergence ng mga residente ng Barangay Libungan, Torreta sa munisipyo ng Pahamuddin kahapon. Ang detalye sa report ni Farhana Cabalo.
Bringing the Bangsamoro Government closer to the people. Yan ang dalang tema ng isinagawang Bangsamoro Convergence sa bayan ng Pahamuddin Special Geographic Area. Pinangunahan ng Office of the Chief Minister ang nasabing aktibidad kasabay ang ilang mga BARMM M O As upang maghatid ng serbisyo sa nasabing munisipalidad. Hindi maikakaila ang saya ng mga residenteng nakakuha ng mga serbisyo mula sa Bangsamoro tulad na lamang ng libreng gamot, check-up, salamin sa mata, libreng school supplies at maging libreng bigas, grocery items at mga food packs. Pinangunahan naman ni Chief Minister Ebrahim katuwang ang M S S D ang turnover ng tsekeng nagkakahalaga ng two million pesos sa partnered hospital na Community Health Service Hospital, Cruzado Medical Hospital at Desert Surgical Medical Hospital bilang bahagi ng medical assistance at suporta sa mga healthcare needs at indigent patients sa loob ng S G A. Online registration assistance naman at twenty thousand cash grant sa mga scholars ang hatid ng M O S T para sa mga gusto mag-apply sa base at base merit para sa taong twenty twenty-five. Hindi rin magpapahuli ang Project Tulong Alay sa Bangsamorong Nangangailangan o Project Tabang, Ministry of Health, Ministry of Transportation and Communications, Bangsamoro Information and Communications Technology Office, Cooperative and Social Enterprise Authority at Development Academy of the Bangsamoro. Ayon naman kay Chief Minister Ahod Alhaj Murad Ebrahim, buo ang dedikasyon ng BARMM na ibalik sa tao ang resulta ng naging sakripisyo noon.
Mana mana kuaniya sa kapsukur pudden sa kapsukur tano sa Allah Ta'ala saya ni mana na nakasambay tano sa nakanam lagun sa kanu kina uh, patindag tano kanu gobyerno. Alhamdulillah nailay tano sa guna timpo na su gobyerno tano na masla i uh, accomplishment ron uh, so apag national government na ini uh, ini uh, ini uh, ini congratulate tano niyan sabab kanu mga accomplishment o Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao.
Sa ika-anim na selebrasyong ito ng BARMM Government, naway manaig pa ang pagmamahalan at respeto sa bawat isa upang mas makamit pa ang maunlad na Bangsamoro Region. Farhana Cabalo, B I O News.
Apatnapu't apat na bagong tayong health facilities ang formal na itinurn over ng Ministry of Health sa walong mga bayan sa Special Geographic Area. Ang report mula kay Carmina Camig.
Isang malaking accomplishment ng Ministry of Health sa pagpasok ng taon ang formal na mai-turnover ang apatnapu't apat na mga bagong tayong health facilities para sa walong municipalities ng S G A BARMM. Ito ay bahagi ng programang Tiyakap Bangsamoro Kalusugan Program twenty twenty-one. Mismong si Ministry of Health Minister Doctor Kadel Jojo Sinolinding Junior kasama si Deputy Minister Zulkarnain Abbas ang formal na nag-turnover nito sa mga benepisyaryo.
Never expect people from Manila to come and do your job. Tayo po ang gagawa niyan. At kung hindi tayo magtutulungan, hindi ko po alam kung hanggang saan tayo. Nambas pagtaon niya nanto, buwatan din na na awang no Bangsamoro, ugid dapon makasampay lu sa pupuangan ng kamawatan punso destination. Kaya sama-sama tayo sa ating gagawin. Jajalangan tano sa kapupula, sa satimamboy direksyon tano, sa timamboy kapitan tano, kaso chief minister, na sa timambo sulalan tano, kasulalan o katidto. Na namba ibanganing ko sa kano, kananong ba'y pinangani sa kami no chief minister, na nanong ba'y pinangani ng mga tao sa kita no tanan.
Naging emosyonal naman si S G A Medical Officer five Doctor Siti Aleja Meling habang nagbabalik tanaw sa lahat ng mga hamong napagdaanan ng S G A.
Da nilan demun lati su ginawa, da nilan demun lati sa ginawa su nabpunan nilan a lugar. Uh, kaya uh, happy kami na ito meron na, and every year is nag-i-improve po si Ministry of Health sa Special Geographic Area.
Inaasahan naman ng M O H na ang mga bagong pasilidad na ito ay makakatulong upang mas mapalakas pa ang pagpapaabot ng serbisyong medikal sa ating mga kababayan sa S G A. Carmina Camid, B I O News.
Binigyang pugay ng Bangsamoro Sports Commission ang kahusayan ng labing-anim na Bangsamoro atleta at dalawang coach sa pamamagitan ng pagbibigay ng cash incentives sa kanilang tagumpay sa B I M P E A G A Friendship Games twenty twenty-four na ginanap noong Disyembre ng nakaraang taon sa Palawan. Ang seremonya ng pagkilala ay pinangunahan nina B S C Commissioner Numan Caludtiag at B A R M M Senior Minister Abunawas Maslamama bilang bahagi ng pagsisimula ng selebrasyon ng ika-anim na anibersaryo ng Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Umabot sa kabuuang seven hundred sixty-two thousand four hundred ninety-two pesos ang ipinamahaging incentives bilang pagkilala sa kanilang tagumpay. Nagpasalamat ang mga atleta at coach sa natanggap nilang parangal na naging inspirasyon upang lalo pa nilang pagbutihin ang kanilang mga kakayahan. Tiniyak ng komisyon na mananatili silang nakatuon sa pagbibigay ng suporta at oportunidad para sa mga Bangsamoro athletes. At yan ang mga balitang tampok sa Pasada Alas siyete. Para lagi pong updated sa mga kaganapan at impormasyon sa B A R M M, i-like, i-follow at i-share ang official social media accounts ng Bangsamoro Government. Bisitahin din ang bangsamoro dot gov dot p h. Sa ngalan ng Bangsamoro Information Office, ako po si Zulfa Febraida Ayub, naghahatid balita sa ngalan ng serbisyo publiko at moral governance. Maraming salamat po at pagpalain ang Bangsamoro.